Po yan kasi yung anak ko lang ang ano, pero Oo, pinapaandar lang ng anak ko.
Ah, itong yung motor na yan. Hindi na nagana yung speedometer. Sir, center stand mo nga daw.
Oo. Ay, ano tayo?
So, magche-check tayo ng... Kapag ganun, sir. Kapag ganun.
Kabila.
Dito, dito. Iganon mo muna.
Hindi na po nalak yan. Bakit ganun?
Ah, hindi nalak?
Oo. Hindi nalak po. Bakit kaya?
Kahit yan, ah?
Opo, oo.
Ah, oo, ano.
Bakit ganun? Ngayon lang yan. Dalawang araw pa lang nila nagamit eh. Kasi kararating namin nila nung linggo.
Sige, sir. Sir, ganun mo nga yung likod. Ipaangatin mo lang, okay. Tula mo lang, okay. Yan. Dapat iikot to. Ay, sira yung gearbox. Kaya hindi naikot. Kakalasin natin ito, ma'am. So, ito na yung gulong. So, ang naging problema ay ito. So, tutuwirin nyo lang yan. <clears throat> Ang trabaho kasi nito, magpapaikot dito sa ating gearbox. So, ito ay hindi na siya maabot dito sa kanal. Yan. So, itutuwid nyo lang yan. So, ito yung gearbox ng ating Rapido. So, ang naging problema nito ay stuck up yung kanyang gear. So, yung gitna na yan, dapat umiikot siya. Sama-sama yung ating ito, gearbox. So, ang nangyayari dyan, nag-stuck up na yan doon sa loob. Kaya hindi na siya umiikot. Tapos, nasisira na yung kanyang pinaka-roller niya. Nasira na. So, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng bagong gearbox AC.
Papatali ko lang.
So, palit bago na gearbox.
Hindi pala nagagamit na. <laughs>
Palit bagong gearbox.